So ito guys, gusto ko pong ikwento sa inyo yung pong ilan sa mga napagkwentuhan po namin kanina ni M T R C B Chair Lala Sotto. Okay? Um, una, gusto ko pong pasalamatan si Chairwoman Lala kasi po uh, siya po ay nanonood nitong ating channel. So yung ilang mga videos po natin, lalo na pagdating po sa Eat Bulaga at T V J, ay uh, napapanood ni Chairwoman Lala. Nagugulat nga ako minsan kasi kukwento ko pa lang, alam niya na yung video na yun na ginawa ko. So thank you very much po. At uh, doon ko naramdaman din kung gaano kapersonal na issue ito para sa kanilang pamilya. Okay? Kung gaano kaimportante yung pangalang Eat Bulaga para sa kanila. Maaring ito ay isang kaso lamang para sa title ng show. Pero ito po ay forty-four years, blood, sweat, and tears na binigay po ng uh, Tito Vic and Joey and ng mga Dabarkads. Kasama na din po sila doon, silang magkakapatid at silang pamilya doon po na binigay po nila para po dito sa Eat Bulaga. Para ganun-ganun lang yung gawin, di ba? Yung parang binaliwala yung pong paghihirap ng forty-four years nung kanyang uh, magulang para po uh, para saan, di ba? At uh, talagang nakakalungkot po at uh, talagang personal yung tama sa kanila. So, ayun. So, pag-usapan po natin, okay? Kasi uh, marami akong gustong itanong talaga tungkol po sa M T R C B, tungkol sa mga issues na nangyayari po ngayon. Um, pero meron akong isang very important point na nalaman na hindi lumalabas sa media masyado. Okay? Or wala pa nga ako nakikita eh, actually. Kasi po ang binabato sa E A T ay yung lumang video ni Joey De Leon na tungkol sa yung sasakyan kita. Okay? <laughs> Yung merong flight stewardess yata na nasa Bawal Judgmental, nahiritan ni Joey De Leon na parang sana minsan masakyan kita, parang ganon. Parang green joke, double meaning, di ba? So, nalaman ko po, nalaman ko first hand na information na ito pala ay naaksyonan ng M T R C B. Okay? Uh, maga, na, na, na patawag yung pong mga taga-tape at uh, na nakipag-usap yung M T R C B sa kanila at sinabihan na binigyan ng warning at sinabi na wag nang ulitin yung pong mga ganong klaseng joke. So, naaksyonan pala. Okay, kasi ang daming, kumbaga, si Rendon din yun eh, di ba? Si Rendon, tas yung ibang mga umaatake sa M T R C B uh, dahil nga dun sa issue nila Vice, di ba? Uh, inaatake nila itong M T R C B, pero hindi nila alam, hindi naman lang nila i-research o hindi man lang nila tanungin na itong M T R C B na naaksyonan pala. At lahat yan, may mga papeles yan. May mga Ano yan, may mga, kasi yung pagpapatawag, pag yung mga warning, lahat po yan naka-written memo lahat, may mga pirma receive po yan lahat. Okay, so na-actionan naman pala. Okay, so this goes doon sa naging, naging susunod namin na topic after nun, na maari, maaring, uh, it is time na baka posible na i-post ng M T R C B sa kanilang website lahat ng mga notice, lahat ng mga, uh, yung mga papatawag nila, or kung may papatawan sila ng, ng, uh, ng suspension or cancellation, so i-post sa website or kung saan man o social media man yan. Um, parang for example, ito po, uh, hindi na nare-report, meron pong isang sinehan na mapapasara very soon dahil meron po silang pinlay na hindi dapat o na sobrang bold ata, hindi ko alam. Pero merong isang sinehan na masasara pero hindi po yun nano-news, di ba? Pero that, that is just M T R C B doing their job. Di ba? Ginagawa po nila lahat ng trabaho nila pero hindi na nila pinapublicize every single one of their actions. Hindi, parang they don't feel the need na kasi kunyari papatawag ng ganun, oh. Parang ipopost nila kasi pag pinost nila social media parang lalaki pa. Eh, di ba? Eh, ang gusto lang naman nilang gawin, kausapin yung mga producer and make sure na hindi na yun mangyari uli. Okay? So yun lang naman yung, yung habol ng M T R C B. Ah, hindi na, ayaw na nila yung papalakihin pa yung bawat issue, yung bawat warning, di ba? Kaso baka it is time na na kahit siguro i-post lang sa website or sa parang, ah, ah, bulletin or ah, parang weekly bulletin ganun or something, lahat ng mga aksyon na nagagawa nitong M T R C B. So baka, baka that might be the best way moving forward. Siguro kahit once a month or ganun. Pero lahat to ay idea pa lamang, ha. Pero napagkukwentuhan namin kasi yun nga, eh, kes, kes ang nangyayari tuloy, yung mga ganito, yung mga tao, yung mga mema, lalo na tong si Rendon, akala niya walang ginawa yung M T R C B, pero sa totoo lang, <laughs> meron nga, inaksyonan yan. 'Di ba? Na, na kinausap ng M T R C B yung tape tungkol dyan. So, yun po ang isang very important na nalaman ko kanina. And of course, kinuwento niya yung paano ba yung proseso ng, ah, bago ipatawag yung isang show. Ah, dadaan nga sa kanilang monitoring muna, tapos, ah, kay, ah, Chairwoman Lala, tapos dadaan sa adjudication board. Yung adjudication board, ah, meron niyang mga, I think, sampu yung tao dyan na, ah, respected, mga respetadong tao yan. At sila yung magde-decide kung ano yung tamang aksyon para doon sa kung meron mang nagawang violation yung isang show. Diba? At Napunta na din yung usapan namin, sin-, sunod ko na ding tinanong yung pong, ah, blackout na comment ni Jose. So, yun, in-explain niya sa akin na kumbaga kung titingnan mo yung buong context ng pagkasabi niya sa bingo, diba, blackout, ah, wala talaga eh. Maski yung adjudication board daw, wala namang nakita na anything na ano na that would merit, ah, ah, warning or ano. So, yun nga eh. So, ah, sa dami ng, sa dami ng, ah, kumbaga mga iba't ibang complaints na hinaharap ng adjudication board, di ba? Hindi nila pwedeng, ah, patulan lahat. And doon sa, sa nangyari kay Jose at kay Zombie, lalo si Zombie sabi hindi naman siya na-offend or wala naman, di ba? So hindi na, hindi na yun, ah, there's nothing, ah, ah, offensive about it. So yun yung, yun yung parang, ah, nakita ng ibang adjudicators. So napunta po yung usapan namin doon sa It's Showtime. Na diyan naman talaga nagsimula yung buong, ah, gulo sa M T R C B ngayon eh. Dahil doon sa subuan ng icing nitong si Vice Ganda at si, ah, Ayon, di ba? At, ah, nasabi nga niya na ang dami ng mga warnings na nakuha nitong It's Showtime, di ba? And, ah, hindi naman pwede daw na forever na lang, puro warning na lang. So kailangan, ah, ma-, matuto rin yung show at, ah, ma-realize yun na hindi pwedeng ano, hindi pwede yung, kasi yun nga eh, sa harap ng bata ginawa eh. So yun ang medyo, ah, malaking no-no talaga eh. And, ah, baka, baka may mga negatibong epekto yan doon sa mga bata kapag ginawa in their presence and ano. So pagdating sa bata talaga, yun ang gustong proteksyonan ng M T R C B. Um, siguro mamaya try kong mag-live, mas malalim natin pag-usapan yung po <laughs> dyan sa It's Showtime. Kasi, um, ayun po eh. So, di ba nag-appear na yung Showtime? So, yung adjudication na uh, board ng M T R C B, um, sila po yung magde-decide kung ano po ang mangyayari dito po sa, ah, case ng, ah, It's Showtime sa kanila pagdating po sa issue na yan. Okay, so yan, pag-usapan natin mamaya. So, yun po. So, ang dami pa, ang dami pa naming napagkwentuhan, um, tungkol dun syempre na- dun sa, ah, sa tape, sa Eat Bulaga, sa T V J. Nakwento ko sa kanya yung experience ko pag dun sa mga, sa mga hearing, sa mga, so meron din siya mga nakwento na ano na syempre eh mo-, more on private na kasi sa kanila na yun, sa family na yun. Eh, pero yun lang, yun nga yung naramdaman ko na talagang ano, talagang, ah, they felt really hurt and betrayed na ganun yung gagawin sa Tito Vic and Joey nitong mga anak nung sa tape, 'di ba? After forty-four years na siguro naman malaki-laki din ang kinita nila sa Tito Vic and Joey, 'di ba? Parang ah, talagang buong ano nila eh, more than half of their lives eh, binuhos nila, binigay nila dito sa sa Eat Bulaga. Tapos hindi man lang sila bigyan ng maayos na pa-retirement o pa-farewell man lang, 'di ba? Ang hinihiling lang nila, paabutin lang ng fifty years. They kailangan silang parang i-push out uh, away uh, from the show, 'di ba? Babawasan ng araw sa show and ano. So, ayun eh, may meron talagang ano eh, hurt talaga eh. Talagang nasasaktan sila and of course, yung yung legal battle ngayon, 'di ba? Magulo din, 'di ba? Sa 'di ba sa sa edad nung kanilang mga magulang, dapat ini-enjoy na lang nila itong pinaghirapan nila, 'di ba? Hindi yung kailangan pa nilang <laughs> uh, makipaglaban, makipagdemandahan, 'di ba? Just to get what is rightfully theirs. Okay, so yun po. Yun po actually, yun, uh, yun po ang meron pang mga ilang mga mga tsaka na tsaka natin ano <laughs> i-discuss yung mga ibang medyo ano medyo ma- ma- meron more on the personal side na eh. So tsaka na lang muna. So, ayun po. Yun po ang uh, naging kwentuhan kanina namin ni Chairwoman Lala. Thank you very much uh, po ulit kay uh, uh, sa kanya dahil uh, yun nga, napakabait. Tas ang talagang impression ko sa kanya eh matalino, matalino siya kausap and talagang dedicated siya dun sa trabaho niya. Kasi alam na alam niya eh. Pag yung yung sa M T R C B dinidiscuss niya yung mga ano, yung mga uh, procedures and mga ano. So I think kailangan lang makita ng tao na yung trabahong ginagawa ng M T R C B na importante pa rin kahit nasa digital age, di ba? Importante pa rin yung sa M T R C B. Yung sa digital na kung censorship dyan, ibang usapan yun, napakadugong usapan yun. Pero yung television at movies, malaki pa rin eh, malaki pa rin ang impluwensya niyan sa sa mga tao eh, at sa mga nanonood. So napaka-importante pa rin ng trabaho nila. So yun guys, thank you very much po. See you po sa next video po natin. Mamaya try ko mag-live. Mas mag-in-depth tayo doon sa It's Showtime, okay? Kasi medyo malalim yung usapan doon, okay? Bye-bye.